At huwag kayong mag-alala, mag-upload po ako ng para sa demonyo. Para hindi po, kumbaga sa 100%, magkakaroon lang siya ng 20% o 30% na makapasok dyan sa pamamahay nyo or sa sarili ninyo. Kasi minsan kasi ma'am, mga boss, mga ma'am, mga madam, minsan kasi pinapapangit kayo. Okay? Bibigyan ko kayo ng dasal, maglalabas po ako dito, ipi-play nyo po yun lagi. Okay? Para sa mga demonyo po yun. Okay? Huwag kayong mag-alala. Gagawa po tayo ng paraan dyan. So, Queen of Swords and Eight of Cups. Iniisip ka ng person mo. Nag-iisip siya. Meron akong nakikita dito. Parang still hoping pa rin siya na magkakaayos kayo, babalik kayo sa dati. Okay? So, meron akong nakikita dito na parang umiiyak siya and stuck, feeling stuck. Okay? And I think nahihiya din siya sa nagawa niya sa'yo. Nahihiya po talaga siya. So, Three of Cups and Seven of Cups, nahihiya siya sa ginawa niya sa'yo. Some of third party is nakilala niya through online. So, yung iba naman po ay nasa pinakilala ng mga kaibigan. Or malakas yung kutob ko, parang kilala ka ng third party din. Yun. So, nag-overthink siya sa'yo, iniisip ka niya. And sana magawa ko to ng paraan. Mapatawad niya ako. Alam ko nagkamali ako. Alam kong nasaktan ko yung taong mahal ko. Nahihiya siya sa'yo. Okay? So, yun nga lang itong tao na to, hindi niya kasi alam kung paano kasuyuin. Yun yung problema sa kanya. Okay? Yun yung problema sa kanya. Hindi niya alam paano kanya suyuin. Kasi nga, stuck din siya dito sa tao na ito na maaaring napakain to. Okay? Maaaring napakain. Maaaring may ginawa. So, tingnan muna natin.
I think meron kasing nakita ng third party na ayaw niya. Baka po ng lamig sa halimbawa, hindi na siya nilalapitan. Hindi na masyadong malamig ang kanilang, ay mainit ang pagsasama. Yung mga ganun. Yan. Sabi ko na eh. Hindi na ganon ang kasweet nila. Okay? So, Two of Swords. May gumagawa talaga sa person mo. Kinikilabutan ako. Sana hindi niya galawin yung pamilya mo. Kasi on process, pinapakialaman. Okay, but sana magdasal pa rin kayo. Gagawa talaga ako ng prayer para i-play nyo yon. Palakasin nyo talaga yung ingay ng kasama yon sa prayer ko. Okay? Please, para sa mga naniniwala lang to. Kung hindi po kayo naniniwala, wag escape nyo na lang po. Kaysa naman makarma kayo. Naintindihan? Eh, hindi naman po ako papayag ng ganun. Kung ayaw nyo po dito, wag na lang po kayo. Kahapon, meron nag-comment na hindi ko alam kung lalaki yun, pero parang lalaki. Mas bakit daw nauna yung kwento kaysa sa reading? Umalis ka na lang, lumayas ka na lang. Kasi yung mga client ko po talaga, yung mga gusto sa akin, kahit anong lalabas sa video, gusto nila. Kasi bakit? Meron silang aral na kukuha. Pero kung ikaw, nyamas ka, <laughs> inyamiten. <laughs> Yung mga katulad mo, wag na lang. Okay? Umalis ka, huwag kang manood. <laughs> Okay. Kaloka. So, anyway, dito tayo sa reading nyo. I-escape muna natin yung person mo kasi meron nga gumagawa. Teka, para maunawaan nyo. Parang sinabit siya sa puno. Meron sinabit. Hindi yung totally talaga siya. Meron linibing, meron din sinabit. Kailangan yung yung mahina kasi yung pag nakasabit. Pwede mabulok yun, pwede masira. Pwede matapos yung spell.
Ang malala po yung spell, meron pong nakalibing. Okay? Meron din pong tinapon sa dagat. Ang tinapon sa dagat, maaari pa yung mapulot ng mangingisda, mga coast guard, maglilinis sila ng dagat, anything na sino ng vlogger naglilinis ng dagat, meron pong ganun, yung mga scuba diving, maring masira yon, mabasag, pwede pa. Pero yung nakalibing, parang imposible kasi mahuhukay yon. Diba? Mas malala po yun na kalaban. Okay? Pero, kung gusto niyo ng tulong ko, mag-message kayo, pero kailangan po kasi magpa-reading kayo. Mamaya naman, hindi naman mabigat yung problema nyo. <laughs> Diba? Mamaya, iba pala yung problema nyo, nag-overthink lang kayo. Oh. Pero, meron po talaga nakikita ko kapag nai-spell kayo or pinapagawaan ng pamilya nyo, pinapakialaman. Lumalabas po talaga doon. Kapag lumabas po yun, 100% po, kailangan nyo. Okay? Sa mga mabibigat lang ang problema, yung mga magme-message. Pag hindi po mabigat yung problema ninyo, halimbawa, pera. Ma'am, may pera naman ako, pero mas gusto ko maging mas maswerte ako. May tao kasing ganon. Sila pa yung mga may pangbayad, sila pa yung madaling kausap. Totoo po yun. Hindi sa pag-aano. Meron din naman mga kuripot kahit mayaman na. Pero dito kasi, kung maarte ka, kung marami kang paligoy-ligoy, hindi kita matutulungan. Kasi bakit? Dito palang ire-reject na kita. Even the guardians angels, ayaw nilang tumulong kapag may itim dyan sa puso mo. Okay? Nasisense kasi namin, yung mga madaling kausap, meron din naman po, walang pera, sapat lang, hindi naman yung parang said na said na, sapat lang yung pera nila, pero nagpi-please sila sa akin. 'Diba? Nakakahabag po yung mga ganun na tao. Marunong makiusap ang tawag doon. Okay? Hindi yung wala ka ng pera, social climber ka pa, giatay. Sampalon kita <laughs> diha. Okay? Yung maarte ka na, wala ka na ngang ano sa buhay mo, di ba? Huwag naman po tayong ganon. Huwag po tayong maging alipin ng pera. Huwag po tayong magpaano sa pera. Wala ka ng pera, magpakumbaba ka. Hindi yung ma-pride ka pa. Di ba? Meron ako mga client. Alam yan ng mga client ko. <laughs> Alam nila yan kung gaano ko kabuting tao. Hindi ko kailangan i-explain dito. Sila lang ang nakakakilala sa akin, yung mga natulungan ko na. Diba? Ayoko lang sa mga makukulit. Kasi bakit? Kasi bakit? Ayoko masira yung ginagawa ko sa kanila. Kapag makulit sila, talagang kawawa sila. Hindi sila matutulungan. Diba?
Tiwala sa sarili, sa Diyos, sa mga guardians angels natin. Matutulungan ka. 101% po yan. Okay? Tingnan mo, tumalon yung cards. Urgent to. Talagang tinatrabaho. Kanina pa ako naghuhungkal ng cards. Puro negative. Anyway, tingnan natin yung cards mo. Two of Swords, Three of Coins, King of Potion, Two of Wands, Queen of Swords. Okay. Three of Coins and Two of Swords. Meron, tingnan nyo, tinatrabaho na naman. Trabaho. I think some of you hindi makatulog. Okay? Kinikilabutan ako. Hindi makatulog. This is something na parang seryoso talaga. Kung sa tingin nyo ginagawa kayo, lakasan yung loob nyo mag-message sa akin. Kasi alam nyo, pinipigilan din kayo. Meron pong pumipigil sa inyo para mag-message. Kasi alam ng demonyo, hihingi ka ng tulong. Kaya lakasan nyo. Pag once na kayo nag-overthink, meron po yung bumubulong sa inyo. Kasi pati kayo, nakokontrol na kayo. King of Potions, labanan nyo na yan ha. Ngayon, narinig ninyo, maring universe at mga angels na kalangitan ang nagtulak dito sa inyo para marinig nyo to. Queen of Swords. Tapang to. Kaya wala akong boses eh. Ang tatapang ng mga kalaban namin. Wala naman akong paki. Lumalaban din kami ah. <laughs> Linalabanan namin yan. Demonyo kayo. Huh? Diba? Sinasamba niyo yung mga demonyo. Nasa panig namin ng kabutihan. Laban sa kasamaan. Okay, so malungkot yung readings, ano, pero try natin na may makukuha pa tayo dito.
Sa mga hindi naniniwala, meron po naniniwala dito na, ay meron po ako nakikita na parang nagda-doubt pa siya sa, totoo po yung black magic. Totoo po yan. Pag hindi ka pa nakaranas, well, mag-ingat ka. Kita nyo na. Ilang cards nang ginamit ko sa inyo. Walang nagbabago. Alam mo, sumisigaw yung ano mo, damdamin mo. Nararamdaman ko kayo. Pagod na ako. Pagod na akong lumalaban ako lagi. Lahat naman ginawa ko, pero parang wala ang nangyayari. Huwag kayong mawalan ng pag-asa, ha? Nandyan si Hierophant. Huwag na huwag kayong mawalan ng pag-asa. Lakasan niyo yung loob niyo. Pagtapos ng buhay ay hindi po yan solusyon. Ang kawalan ng tiwala sa Diyos ay hindi po yan solusyon. Lakasan niyo po ang tiwala niyo sa Diyos. Meron ditong bumibigay. Meron ditong nanonood. Pagod na pagod na ako. Minsan nanginginig kayo, malakas yung ano ng puso ninyo. Labanan niyo po yan. Tandaan ninyo, galit ang demonyo sa nakangiting tao. Ngitian ninyo yan lagi. Malakas ako, ganun ang sasabihin ninyo. Ngitian nyo yan lagi. Hindi po to biro. May taong talagang nakikialam sa inyo. 3 cards na tayo. Paulit-ulit ang sigaw sa inyo ng universe, ng mga angels natin. Kailangan nyo ng tulong. Tutulungan ko kayo. Pero again, lahat gagawin ko. Hindi pa rin ako Diyos. I know, hindi ako Diyos. Sinasabi ko yan lagi sa inyo. Hindi ako Diyos, tao pa rin ako. Pero lahat ng kaya ko, gagawin ko. May good news daw sa inyo. May maririnig kayong good news. Okay? May bagong balita sa inyo. Lahat ng, hindi ko alam kung ina-applyan ka, promotions, meron kang maririnig. Okay? Good news to. Okay.
Napaka-giver mong tao. Napakabuti mong tao. Napakabait mong tao. Okay. Tuloy mo yan kung ano ka. Pero huwag niyo kalimutan yung mga sarili ninyo, ha? Minsan bitawan natin yung mga problema. Ang dami-dami na nating extra baggage. Kung kaya nating isang maleta lang, isang maleta lang. Hindi natin kailangan magsampo. Dahan-dahan lang. Maawa ka naman sa sarili mo. Pilitin mo maging masaya. Kung kailangan mo ng tulong ko, tutulungan kita. Grabe o, dagat ng iniyak mo. Tutulungan kita sa awa ng... Magdasal tayo. Samahan niyo ako. Ang heavy ng energy niyo ngayon. Lord, nakikiusap po ako sa inyo. Inalapit ko po itong tao na ito. Itong mga tao na ito nanonood ngayon sa akin. Patawarin niyo po lahat ng kasalanan nila. Lahat ng kamalian nila po ay tama niyo po. Bigyan niyo po sila ng peace of mind. Bigyan niyo po sila ng kaligayahan sa kanilang puso. Maawa na po kayo. Mga anghel sa kalangitan, tinatawag ko po kayong lahat. Pakinggan niyo po yung mga dasal ng mga tao na ito dahil nahihirapan po sila. Pagaanin po ninyo ang mga problema nila. Pasan-pasan nila po ang buong mundo, daigdig, lahat. Ano ba ang tawag dito? Napakabigat po ng problemang nangyayari sa kanila. Maawa po kayo. Gabayan niyo po itong taong nanonood. Maawa po kayo. Maawa ka sa kanila.
Maawa po kayo. Tulungan niyo po sila. Maraming salamat po sa lahat ng tumutulong sa akin ng mga anghel sa kalangitan. Hindi niyo po ako binibigo para tumulong sa kanila. Ibigay niyo po yung mga trabahong gusto nila. Lahat ng pera, blessings, ibigay niyo po sa kanila. Paubusin niyo po yung mga nagbi-business. Palakihin niyo po yung kita nila. Yung mga nasasaktan po sa puso, parang awa niyo po, paligayahin niyo po ang puso nila. Ako po'y nakikiusap sa inyo. Maawa po kayo sa kanila. Okay. May babasahin ako ha. Kunin niyo yung ano niyo. Okay. Ready kayo ha. Para lang sa mga naniniwala to. Okay. Start. Okay. Again, ganunin niyo po yung kamay niyo sa screen, sa cellphone. Isipin niyo po na magkahawak kamay tayo. Amin. Okay? I-haplos niyo po yan sa sarili ninyo. I-haplos niyo po yan. Tawagin natin yung person mo para managinip siya. Okay?
Nanaginip yan. Alam ko. Kasi nakikita ko rin yung mga person nyo. Okay. Bismillah. Haplusin nyo yung unan niyo. Yung unan ninyo. Okay? Pag sinabi kong pangalan, ganito. Kapag naghimas ako, nagpe-pray ako, pag pumukpok ako, yung sambitin nyo yung pangalan ng person ninyo. Okay? Gets? Okay, start ako ha. Pag pumukpok ako, pangalan. Okay, so maraming salamat. Mag-message lang po kayo kung kailangan nyo talaga ako. And please, ayusin nyo po yung pagkausap sa admin ko ha. Kasi dadaan po kayo sa admin bago sa akin. Okay, ingat po kayo and maging magalang lang po kayo. Kasi kung tatarayan nyo yung admin ko, nako baka ibablock kayo. <laughs> O sige, ingat po kayo. Bye-bye.